Ito nga pala yung second day ko ng pagpa-practice na mag-drive. Gulat nga si kuya at inaya ko nga sila sa Cabanatuan. Pagkalayo naman kasi ng pagpa-practice ay inabot pa ng Cabanatuan. Dito nga hindi pa ako kagalingan mag-drive eh. Tinuturo nga ni kuya yung mga daan kung paano ba iiwasan yung mga katulad niyan nakaharang sa daan. Ito nga palang daan na to guys ay hindi pwedeng daanan ng mga malalaking sasakyan kaya hinarangan na lamang nila sa gitna. Kung magsilbing babala nga naman sa mga malalaking truck na dumaraan dito. Pagdadaan ka nga rito ay hindi mo pwedeng bilis-bilisan at baka ikay bumangga dyan sa kulay dilaw na yan. Kaya slowly slowly lamang mga men. Hindi ko nga alam pag ako'y pagka-seryoso naman sa pagdadrive eh hindi na makausap eh. Tahimik na tahimik. Pagka-focus sa pagdadrive eh. Di lang nakikita aking mukha pagka seryoso eh. Ayan at nandito na nga kami sa tulay. Yun nga palang dilaw na nakaharang ay dulo-dulo. Kaya naman pala ganitong tulay na to ay may damage na nga pala kaya hindi pwedeng daanan ng mga malalaking sasakyan tulad ng mga truck. Pero totoo lang guys, sa first time driving eh hindi naman talaga ako kinakabahan. Dahil gustong gusto ko nga talaga matutong mag-drive.
Dahil Abay,
Pagkasarap naman talaga mag-drive lalo kung sarili mo sasakyan yung dinadala mo eh. Ito nga palang sasakyan na to guys ay second hand ko lamang nabili namin ng asawa ko na second hand.
ito bili pagkat
Hindi pa namin kayang bumili ng brand new. Kukuha naman ng financing na hindi ko alam kung mahihirapan kami sa paghuhulog.
kukuha
Okay na rin naman itong second hand at maayos at maganda pa naman ang maayos at presentable naman ang kondisyon ng sasakyan na to. Sa mga time na to, andito na nga kami papunta sa Talavera. Makikita nyo yung paghawak ko sa steering wheel, pagkahigpit, 90 ganyan daw kasi ang tamang paghawak pag beginner pa.
degrees
Kailangan talaga pag nagda-drive eh, napaka-alerto mo. Bagay focus talaga sa pagdadrive eh. Lagi nakatingin dapat sa side mirror at lalong-lalo na dyan sa harap.
mo
Inaya ko na nga lang din sila kuya na mag-bypass na lang din sa Talavera nang mabilis na rin yung biyahe namin. Hindi ko na nga lang na-videohan yung ginawa namin sa Cabanatuan.
min
Kaya sinadya ko talaga magpunta dun sa NE Pacific sapagkat gusto ko talaga matuto lalo na yung magpa-park ka ng paatras.
tuan mag-drive.
Yun talaga yung mahirap na part ng pagdadrive, yung pagpapark. Hindi ko na nga lang na-videohan yung mga ginawa namin doon sa NE Cabanatuan.
Parking NE Pacific Mall pala sa Cabanatuan.
Saktong-sakto naman na nagpapalit na rin ng protector yung batang kasama namin na si Jeff, pamangkin namin.
Inaya
Ko na nga lang din sila doon sa tuwan-tuwa naman yung bata sapagkat first time niya pala sa Chowking nakain.
Chowking.
Hindi ko na nga lang na-videoan lahat sapagkat nag-memory full na yung aking cellphone.
Di
Dami na kasing picture at video.
cellphone na dala. 2
256 GB lang kasi yung memory ng aking tayong budget pagbili ng 1 tera.
phone.
Sana all naka 1 tera.
Terabyte, terabyte.
Ngayon pangarap-pangarap lang muna tayo eh. Thankful din talaga ako kay kuya sapagkat siya nga ang aking guide.
Sa pagdadrive.
Hindi pa nga ako kagalingan mag-drive. Siya ang nagtuturo sa akin mga dapat gawin at hindi dapat gawin. Hindi ko na lang na-videohan pero sa bypass na rin kami dumaan nga pala doon sa Cabanatuan.
Gawin.
Ayan, dito sa Welcome Cabanatuan, dito kami pa turn right. Diyan kasi padaan yung bypass para mabilis ka makapunta doon sa NE Pacific at makaiwas ka sa long traffic.
Right.
Ayan na nga, turning right na tayo. Yun lang at maraming marami pa tayong pagsasamahan sa pagdadrive. Yun lamang po, thank you for watching. See you to the next mini vlog. Bye!